Patuloy nating pag-aaralan ang Module three na may pamagat na pagpapaunlad ng mga hilig para sa paghahanda sa propesyon. At para sa araling ito, ating matatandaan na ang mga most essential learning competencies ay ang M E L C number nine, natutukoy ang kaugnayan ng pagpapaunlad ng mga hilig sa pagpili ng kursong akademiko o teknikal, bokasyonal, negosyo o hanap buhay. M E L C number ten, nakasusuri ng mga sariling hilig ayon sa larangan at tuon ng mga ito. M E L C number eleven, na ipapaliwanag na ang pagpapaunlad ng mga hilig ayon sa larangan at tuon ay nakakatulong sa pagtupad ng mga tungkuling paghahanda tungo sa pagpili ng propesyon, kursong akademiko o teknikal bokasyonal, negosyo o hanap buhay, pagtulong sa kapwa at paglilingkod sa pamayanan. And M E L C number twelve, na isasagawa ang mga angkop na pagpapaunlad ng kanyang mga hilig. Recorded video lecture na ito, pag-uusapan naman natin kung ano ang kahulugan ng hilig, ano ang larangan ng hilig, at ang tuon ng hilig. Simulan natin ito sa pagbibigay ng kahulugan sa salitang hilig. Pag sinabing hilig, ito ay ang ating mga preferensya o preferences pagdating sa mga gawain. Ibig sabihin ay ano ang gusto mong gawin during your free time. Okay? Uh, ano ang iyong pinagkakaabalahan kapag hindi ka nag-aaral, kapag wala kang mahalagang ginagawa sa inyong bahay. So, pag sinabi nating hilig, maaari natin itong mamana sa ating mga magulang. Okay? Pag mahilig yung ating mga magulang sa gardening, it's also possible na matuto tayo o maging adept din tayo sa pag-aalaga ng halaman. Halimbawa naman, yung ating mga magulang ay mahilig <clears throat> mag, magkutingting ng mga, ng mga kagamitan sa bahay. Yun, maaari din nating ma-, matutunan o maging hilig ang pagkukumpuni ng iba't ibang bagay sa ating bahay. So, ibig sabihin, ang mga hilig na mayroon tayo ngayon ay maaaring namana natin sa ating mga magulang. Okay? Yung kanilang ginagawa. Ikalawa, pwede rin naman ito yung mga bagay na natutunan natin buhat sa ating karanasan. At ikatlo, pwedeng galing ito sa ating mga pagpapahalaga. Halimbawa, <clears throat> uh, mahalaga para sa iyo makatulong sa kapwa, kung kaya tuwing meron kang free time, gumagawa ka ng mga pamamaraan para makatulong sa iyong kapwa. So, narito ang mga halimbawa ng iba't ibang mga hilig na mayroon ang tao. So, pwedeng outdoors, pwedeng tungkol sa music, pwedeng tungkol sa, sa machines. Kaya, ang mga hilig ay may dalawang aspeto. So, una, yung larangan ng hilig or yung area of your interest. We also call this as focus ng hilig.
Meron din tinatawag tayong tuon ng hilig o uri ng pakikisangkot. So, unahin natin itong larangan ng hilig. Kung mapapansin nyo dito sa, sa, <clears throat> sa slide na nakafocus ngayon, mapapansin nyo na ang larangan, na may iba't ibang larangan ng hilig ang isang tao. So, kung mapapansin natin sa slide presentation na ito, makikita natin na marami palang larangan ng hilig. So, pwedeng outdoor, mechanical, computational, scientific, persuasive, clerical, social services, musical, literacy, and artistic. So, sa isang tao, maaaring meron siyang iba't ibang hilig na iba't iba ang larangan. So, maaaring mahilig ka sa music, mahilig ka rin sa, sa pagko-compute, mahilig ka rin sa, uh, gawain or outdoor activities or other activities, let's say. Now, so narito, sa kaliwang bahagi ay ang larangan ng hilig at sa kanang bahagi naman ay ang kahulugan. So outdoor, sila yung mga, ito yung mga gawain na kung saan ang isang tao ay nasisiyahan sa mga gawaing panlabas. So like hiking, yung pangingisda, et cetera. Mechanical, nasisiyahan ka sa paggamit ng mga tools. Computational, nasisiyahan na gumawa gamit ang bilang o numero. Scientific, nasisiyahan sa pagtuklas ng bagong kaalaman, pagdidisenyo, at pag-iimbento ng mga bagay o produkto. Persuasive, nakakahikayat at nasisiyahan sa pakikipag-ugnayan sa ibang tao o kaya naman ay palakaibigan. Artistic, nagiging malikhain at nasisiyahan sa pagdidisenyo ng mga bagay. Literary, nasisiyahan at nagpapahalaga sa pagbabasa at pagsusulat. Musical, nasisiyahan sa pakikinig o paglikha ng awit o pagtugtog ng instrumento musical. Social services, nasisiyahang tumulong sa ibang tao. Clerical, nasisiyahan sa paggawa ng mga gawaing pang-opisina. Na aspeto ng hilig ay tinatawag nating tuon ng hilig at mayroong apat na tuon or focus ang mga hilig. So ang una, may kinalaman sa tao. Ikalawa, may kinalaman sa paggamit ng mga kagamitan na related sa hilig or bagay. Ikatlo ay pag-iisip at pag-oorganisa ng mga ideas na related sa hilig. And number four, ito ay tungkol sa mga katotohanan, records, files, numbers and details, or pwede rin nating tawagin na datos. So, sa susunod na slide, ipapakita natin kung paano ito nangyayari.
Okay. So, tingnan natin, halimbawa, ang iyong hilig ay ang paglalaro ng basketball. So, ang isang tao ay mahilig sa basketball. Ngunit hindi ibig sabihin nito na siya ay naglalaro lamang ng basketball, sapagkat maraming mga tuon ang hilig. So, halimbawa, basketball, ang unang tuon niya ay sa tao, o ang ginagawa niya o ang kinagigiliwan niyang gawin ay ang pagtuturo sa ibang tao kung paano maglaro ng basketball. So, ang focus niya ay sa tao. Ikalawa naman ay ang paggawa at paggamit ng iba't ibang kagamitan sa paglalaro ng basketball. Ito yung mga taong, uh, mga tao na concerned sa paano mas mai-improve ang mga bola, ano yung height, uh, ang uri ng pintura na gagamitin sa basketball court. So, ang kanilang focus ay yung mga bagay or mga kagamitan na related doon sa hilig. Ang ikatlo naman ay mga sinasabi nating mahilig sa ideas. Okay? So, these are the strategies. Paano mabisa makakapaglaro o kaya ay paano matatalo ang kabilang koponan. At ang ikaapat ay ang pagtingin sa mga resulta ng mga surveys or mga, let's say, input sa basketball, mga nagagawa ng mga predictions, sino magcha-champion for this, for this year. So sila naman yung mga mahihilig sa datos. At yun ang tuon ng kanilang hilig sa paglalaro ng basketball. Again, pwedeng sa isang tao, nasa kanya lahat ang mga focus na ito. Pero, uh, more often than, more often than not, ang isang tao ay nakafocus lang sa isang tuon ng hilig na mayroon siya. Then, after some time, uh, nadadagdagan na yung ibang, yung nadadagdagan na ang tuon ng kanyang hilig. Kung kaya, yung isang taong naglalaro ng basketball na nagtuturo, minsan nagiging na rin siyang strategist, nagbibigay din siya ng mga interpretation sa iba't ibang surveys o data. Kung kaya nagiging uh, ang focus niya ay mas malawakan.